Bagaman walang bagyo noong nakaraang linggo, nalubog sa baha ang maraming bayan sa probinsya ng Negros Oriental dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Sa katunayan, isinailalim na sa state of calamity ang lungsod ng Bayawan. Ang naging aksyon ng GMA Kapuso Foundation, panoorin po natin.
32 oras na walang patid na pag-ulan ang naranasan ng lungsod ng Bayawan. Kinabukasan, ito na ang tagpong gumising sa karamihan. Sa aerial video na ito, kitang-kita ang naging pinsala ng magdamag ang pag-ulan. Pabugso-bugso pa rin ang pag-ulan nang magtungo ang GMA Kapuso Foundation sa Bayawan. Pagkahupa ng baha, putik naman ang naging problema ng mga residente. Ang Nangka Elementary School na kabilang sa mga binaha, naging evacuation center pa rin.
Pagkatapos ng tuloy-tuloy na ulan noong Sabado at Linggo at malaking baha ang nangyari dito sa aming school, ganito na ngayon ang makikita ninyo dito, mga desk dito na sa labas. Kasi maraming bata ang hindi makapasok, ganito na ang classroom namin. Sir, I don't like to cry.
Sa malayong sityo ng Kandalaga, maraming puno at kabuhayan rin ang nasira. Si Aling Aida at kanyang pamilya nakaligtas dahil sa pagkapit sa isang kahoy sa kasagsagan ng baha.
Dito kami nakatabok. Pagkatapos, wala mi kaon-kaon, tubig lang sa ulan.
Si Mang Lito, bagamat ligtas na ang kanyang pamilya, nagawa pang sumagip ng 8 kapitbahay.
Pagbuhay na, inirescue ko. Isugal kong sarili, rescuein ko lang ang buhay ng iba.
Kabilang sila sa mga nahandugan ng tulong. At para sa mga residente, higit pa sa pagpawi ng gutom, pagod at pag-aalala, ay ang malaman na sa trahedyang tulad nito, hindi sila nag-iisa.
Maraming salamat sa ibinigay nyo na tulong sa amin, sir. Dahil 2 araw ako walang kain at 2 gabi.
Nakapaghandog po ng tulong ang GMA Kapuso Foundation sa 1,000 residente sa Bayawan, Negros Oriental. Patuloy pa rin po ang relief operations doon at sa Zamboanga City, mahigit 1,200 bata ang napaglingkuran sa feeding program ng GMA Kapuso Foundation. Dumaong na rin po ang barkong VRP Benguet doon na nagdala ng mga gamot at relief goods para sa isasagawang medical mission simula bukas hanggang linggo at relief operations sa Lunes. Para po sa mga pamilyang nasalanta roon, kailangan po ng mga pagkain tulad ng bigas, noodles, delata, bottled water at mga gamot. Kailangan din po ang damit, underwear, tsinelas, banig, kumot, kulambo, tuwalya, toothbrush, toothpaste, sabong panlaba at sabong panligo.
Samantala, sa mga nagpalista po sa Kapuso 2020 I Project, gaganapin na po ito bukas sa Studio 4 ng GMA Network. Paalala lang po, ang mga nagpalista lang po ang mabibigyan ng serbisyo.